Yun daw po ng mga nagyayabang na gusto daw ng mas nakararaming kababayan natin na ituloy at magkaroon agad-agad nga ng impeachment. Sino daw yung mga yon? Sabi ni Bato de la Rosa. Yun daw yung mga nagyayabang. <laughs> Tapos ano nga uli yung pagyayabang mo dati, Mr. Bato de la Rosa, na kuno ay ikaw ang magbablock sa impeachment trial ni Sara Duterte. Totoo ha, may ginawa kang hakbang, yung Senate resolution. Pero ano nga bang nangyari? Bakit humantong kagabi lang sa pag-take ng oath ni Senate President Chiz Escudero? Ano pong nangyari? <laughs> Gusto kong pagtawanan? Gusto kong humalakhak ng todo-todo para marinig ni Bato. Ayan. Sabi dito, akala daw nyo ay taong bayan. Yun na daw yung kabuuan at kalakihan nga ng taong bayan, yung majority ng taong bayan na gusto ang impeachment. Marami pong mga surveys na lumabas. At sa tingin ko, mas marami doon sa mga surveys na yon, ang overwhelming yung lamang ng mga kababayan natin na gustong ma-impeach, tuluyan ng, sabihin na rin natin, tuluyang ma-convict etong si Sara Duterte. Yun kasi yun eh. Pag ikaw ay gustong ituloy ang impeachment trial, positibo ka rin na gusto mo na ma-convict si Sara Duterte. Yung mga taong ayaw ituloy ang impeachment trial, sila yung gustong ma-dismiss, sila yung naniniwala na si Sara Duterte ay walang kasalanan at sila po yung mga kababayan natin na kahit ginagago na, winawalang hiya na ng mga Duterte, ay tuwang-tuwa pa rin ang saklap ng buhay ng mga yan. I don't know kung sinong taong bayan ang sinasabi nila. <laughs> Totoo yun. Sa puntong ito, hindi na ni Bato de la Rosa alam kung sino yung taong bayan. Kasi, ang pagkakaalam niya kasi taong Davao lang. Yan lang naman ang sakop nila eh. Yan lang kasi yung kaya nila. Sila lang yung mga inuuto o nauuto, madaling utuin, madaling baluktutin ang kaisipan, yung sinasabing taong Davao. <laughs> Loko-loko tong si Bato, ano ho. Nagdadrama, nagwawala kagabi, etong damuhong ito. I don't know daw kung sino yung taong bayan. Alam ko lahat ng tao sa Mindanao at Visayas, as I have observed during the campaign period, sabi nila, iboboto kita kung hindi ka magboto sa impeachment. Oh, we. So, bakit? Bakit ang sinasabi ng survey, mas lamang, mas maraming kababayan natin na gustong ituloy na ang impeachment? Anong ibig sabihin nun? Baka naman kasi may ginawa kang hocus-pocus para ikaw ay manalo, Mr. Bato de la Rosa.